Nung malaman kong hindi na ako kayang pag-aralin ng aking mga magulang sa kolehiyo, agad kong tinanggap ang desisyon nila. Kailangan din kasing bigyan ng pagkakataon ang iba ko pang mga kapatid na makapagtapos man lang ng high school. Mahirap talaga ang buhay namin. Para kina mama at papa, sapat na raw ang makatuntong kami ng sekundarya para hindi kami maloko ng mapagsamantala. Kaya napagdesisyonan kong lumuwas papuntang Cavite para maghanap ng trabaho. Sa awa ng Diyos, natanggap agad ako bilang production operator kahit first-timer pa lang ako. Lunes noon, unang araw ng aming orientation. Isang linggong training bago kami i-deploy sa kanya-kanyang department. Dahil excited at gustong magpakitang gilas, alas 7 pa lang ay umakyat na ako sa training room. Nasa ikalawang palapag iyon sa pinakadulo ng gusali at halos wala pang tao roon. Habang naghihintay, nag-scroll ako sa cellphone ko. Sa di kalayuan, natatanaw ko ang janitor na nagva-vacuum. Napansin kong pasulyap-sulyap siya sa akin hanggang sa lumapit na at tanungin ako kung anong oras ang simula ng orientation. Sabi niya, mas mabuting bumaba ka na lang sa kantin para doon maghintay ng mga kasamahan mo. Baka matakot ka kasi may nagpapakitang bata dito. Doon ko lang biglang naalala, kanina pa pala, may batang naglalaro sa tabi ko. Pinadribulan ang bola. Akala ko anak ng janitor. Pero nang lingunin ko ulit, wala na siya. Dumating ang unang araw ko sa production line. Ako lang ang na-assign sa pinakadulong department. Ayon sa trainer namin, malayo ang CR mula sa linya namin, kaya kailangan pang humingi ng ID pass. Dahil alas 5 pa lang ng umaga at 6 ko lang pa ang pasok, naisipan kong mag-CR muna. Dim ang ilaw sa loob, malamig ang hangin na parang galing aircon. Pumasok ako sa gitnang cubicle. Habang nakaupo, biglang may narinig akong umiiyak na babae sa kabilang cubicle. Pasinok-sinok siya at kakaiba ang boses niya, punong-puno ng sakit at lungkot. Napatawa pa ako sa una. Siguro iniwan ng boyfriend, bulong ko sa sarili ko. Pero habang tumatagal, parang lumalalim ang iyak niya, dumidiretso sa buto. Doon ako kinilabutan. Dahan-dahan kong sinilip ang ilalim ng cubicle. Walang paa. Bigla kong naalala, ako lang ang tao sa CR. Ako pa mismo ang nagbukas ng ilaw pagpasok ko. Halos mabaliw ako sa takot. Tumakbo ako palabas at sakto namang napadaan ang grupo ng mga operator. Nang tanungin nila ako kung bakit, agad kong nasabi, may multo sa CR. Kaya nagtakbuhan din silang lahat.
Lumipas ang 3 buwan. Night shift naman ang schedule ko. Ako ang naatasang taga-supply ng pyesa kaya madalas akong nasa bodega. Isang gabi, habang busy akong nagche-check ng mga barcode, may dumaan sa gilid ko. Isang taong nakaputi. Akala ko operator. Pero nagtaka ako kasi ang bilis niyang dumaan. Parang nililipad lang ng hangin. Nang dahan-dahan kong lingunin, nakita kong nakatalikod siya. At doon ko napansin, hindi nakalapat ang kanyang mga paa sa sahig. Nagmadali akong lumabas. Halos hindi na huminga sa takot. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.